Kala ko ba mag-ano tayo, bibili tayo damit? Yan, taga mo mga damit ko.
Oo nga, bibili na nga tayo damit.
Kaya nga ito na nga eh.
Pambano na eh.
Pero may dadaanan lang tayo muna.
Ano yun? Ano yun? Ano muna yun, oh?
May dadaan.
Ano muna yun?
Basta may, may asikasuhin lang ako.
Sabihin mo na!
Lahat ng gusto ni Kuya Owa mo, susundin mo, ha?
Ah?
Lahat, ha?
Sige, sige.
Yeah. Ito ba? Ito ba?
Oo, akong bahala. Oo, yun na yun.
Ito ba? Dito ba yun? Ito ba yun? Ah, sige, halika dito. Halika na rito. Hintayin mo na yung ano.
Uy, alam mo na!
Hindi, ngayong araw na pagdesisyonan ko ng ilipat ng school si Y G kasi puro kalokohan lang ginagawa doon sa Cavite. Kaya, eto. Hoy, kayong dalawa, Kuya Baki.
Oh.
May kailangan ko ng tulong nyo. Kaya ako kayo sinama dito kasi,
Oo, kaya nga nandito kami.
di ba, naalala mo yung inutos ko sa'yo sa may school, maghanap ng school.
Oo. Meron na.
Oh, ngayon. Kasi si Y G, di ba nandiyan si Y G sa loob, nandito sa may loob. Kasi mamaya pupulas yan eh, mag-ano eh, mag, kumbaga papalagyan. Kasi ayaw lumipat ng school eh.
Oo, lalo pag may mga bata.
Kagabi kinakausap ko, puta, ayaw daw niya ngayon. Sinabi ko kasi sa kanya, bibilang ko siya ng damit dito sa may S M Caloocan.
Oh. Kaya sumama.
Pero ma, pero mamaya, <laughs> dali natin doon sa may school, ha?
Oo.
Yung mga papel niya, di ba nasa iyo, yung mga card, ha?
Oo, ako na magdadala.
Ita-transfer natin yan ngayon.
Tara na.
Y G!
Oo, oh, ano na naman yun?
Halika.
Oh, kala ko ba ano tayo? Oh, kala ko ba mag-ano tayo, bibili tayo damit? Yan, taga mo mga damit ko.
Oo nga, bibili na nga tayo damit.
Kaya nga ito na nga eh, bibili na nga tayo ngayon eh.
Pambano na eh.
Kaya ikaw, mag-isip ka na ng mga pwede mong pamorma. Pero may dadaanan lang tayo muna.
Ano yun? Ano yun? Ano muna yun, oh?
May dadaan, basta may, may asikasuhin lang ako.
Ano muna yun? Sabihin mo na!
May dadaanan nga.
Eh, baba, eh, baba, eh, baba.
Basta, ito puro eh. Tara na, init-init eh.
Tara, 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 tara.
Uy, ikaw, ayusin mo yung mga damit na pamorma natin ha.
Oo, oh, siyempre.
Ha?
Pag ko lang, man. May t-shirt na ako, may pants na ako.
Sag...
May ganito pa ako.
Sag... Tsaka sagot ko lahat. Wala kang poproblemahin. Ganon kita kamahal.
Oo, oh, tara.
Basta, basta lahat ng gusto ni Kuya Owa mo, susundin mo, ha?
Ah?
Lahat, ha?
Sige, sige po, sige.
Oo. Lahat ng gusto mo ibibigay ko sa'yo, basta magpakabait ka lang. Ha?
Oh.
Yeah. Ito ba? Ito ba?
Oo, akong bahala. Oo, yun na yun.
Ito ba? Dito ba yun? Ito ba yun? Ah, sige, halika dito. Halika na rito. Hintayin mo na yung ano.
Uy, alam mo na! Itatransfer niyo ako!
Ha? Ano?
Ano sinasabi mo?
Itatransfer niyo ako! Eh!
Transfer! Bibili tayo ng damit!
Ano? Uy, atras ka muna.
Kumalma ka.
Baka pagalitan tayo ng guard.
Kumalma ka. Huwag mamaya pagalitan tayo.
Ano ba? Ha?
Eh, itatransfer niyo ako! Ayoko na dito!
Hindi, may dadaanan lang tayo dyan.
Ang dadaanan!
May dadaanan lang ngayon dyan, oh. Oh. Tsaka kung itatransfer kita, okay na may school na yun, ah.
Oh, paano? Oh, ayoko dyan! Gusto ko yung mga Ateneo eh, oh!
Ateneo, putang ina, napaka-arte mo naman.
Ayoko na, ako nakakaya nga sa'yo. Ang arte mo masyado.
Alis ka dyan, alis!
Ayaw mo dito, ayaw mo.
Alis na ako!
Teka, teka, ayaw mo dito.
Alis.
Oh, paano ba yung mga homies ko?
Paano yung mga homies ko? Alam mo, sa gusto ko, wala kang magagawa.
Ano mo?
Kaya bakit buhatin mo?
Lalo na!
Tara, buhatin nyo, buhatin nyo.
Lalo na! Wag!
Buhatin mo, tara na.
Ay, wag! Wag, kuya, wag!
Halika na, ipasok niyo yan.
Wag! Wag! Wag, kuya, wag!
Ipasok nyo! Ipasok natin yan.